Welcome to Kabayunan!
So guys, andito na kami ngayon sa Kabayunan Falls!
Hi guys, welcome back to my channel. Please like, share, and subscribe. Thank you so much! So in this video, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda at gaano kalupit ang DRT Bulacan. So tara, samahan niyo ako at silipin. Dito sa DRT Bulacan, dapat i-ready nyo na inyong mga sasakyan dahil minsan makaka-experience kayo na lubak at maputik na daan. So nakikita nyo ngayon sa video na ito na malubak ang karsada papunta sa Kabayunan, kaya dapat i-ready nyo na inyong sasakyan at pati inyong mga sarili para hindi tayo sumemplang. So nakikita nyo ngayon sa video na ito na naglalakad kami dahil maputik pa ang karsada, kaya kailangan ng dobleng ingat. Pero sa kabila naman ng maputik at lubak-lubak na karsadang ito, mapapansin nyo naman na sobrang gandang tanawin, sobrang nakaka-relax kahit walang wifi, walang signal. Sobrang nakaka-relax ito, tamang-tama ito sa mga taong alam nyo na, kailangan makapag-isa paminsan-minsan.
Power couple.
Sabay bumagsak. Hanggang sa taas at pagbagsak. Magkasama sa talon.
Hello guys, paakyat na kami ng Kabayunan Falls!
Kabayunan! Kabayunan view deck.
DRT!
So sa wakas, nandito na kami ngayon sa Kabayunan View Deck.
Gusto nyo ng adventurous at malapit lang na lugar? Tara, dito na kayo sa DRT Bulacan. Sulit na nakaka-relax pa at sobrang ganda pa ng mga tanawin dito.
Paganto.
Pag ganyan.
So, isang paganto, sa isang paganto.
Isang ganon. Isang ganon.
Oo.
May lakad.
Actually, parang na ano. Pero kanina okay siya, no? Oo, okay kanina. Kaso nga hindi na. Hindi mo masasabi yung oras.
Ito na, aga-aga tayo ng konti.
Hindi, nung pumunta kami rito.
Oh, Janet, ano ang masasabi mo?
Okay lang.
Okay lang.
Masaya.
Ako jowa.
Lumilipad yung team nyo?
Waldo. Sabi mo sa ating pinuntahan ngayon.
Good.
Power couples, ano ang masasabi nyo?
Ayun, nag-welcome sa isa't isa.
Pasayaw.
Yeah.
Kakabahan ako pag pinupunasan ko eh. Alam mo lang wala. Alam mo lang wala. Sana. Makikita natin pagkapunas. Yung wala ka nang
Pasok ka dyan, F. Pasok ka dyan, F. Para picture.
Wala nang no choice.
Subscribe kayo sa channel ko.
So guys, nakailang picture na kami dito sa KABAYUNAN Unique.
Unsubscribe.
Oh!
Pahinga muna kami. Yeah. Kakain kami mamaya ng ano.
Nilanggam na.
Nilanggam na. Ensaymada. Ensaymada. Mga nilanggam kasama yun. Nutritious yun.
Langgam flavor.
So, ayun. Tapos kakain kami mamaya ng lugaw. Sobrang the best dito sa pinuntahan namin ngayon.
Meron din silang free cottage katulad ng kinaupuan ko ngayon dito. Ang dapat nyo lang bayaran ay ang parking fee sa baba na only 25 pesos lang. So, in this video naman makikita nyo na huminto ang aming team dahil may dadaanan kaming sapa.
Parang malalim. Hanggang dyan?
So, nakapag-decide kami na hindi na idaan ang aming sasakyan sa sapa dahil gatuhod ang tubig. So, nakapag-decide kami na igilid na lang ang sasakyan at maglakad na lang.
Hi guys, pangalawang sapa na yung dadaanan namin ngayon. Sobrang adventurous tong <laughs> nagagawa namin. <laughs> Sobrang adventure. So guys, anong masasabi niyo sa ating adventure ngayon?
Hello?
Sobrang ano, pakasaya.
Hindi ka na mabiktima yung mga
Mot-mot baby namin.
Kita nyo naman to, di ba? Si Click 150! Click! Naka-helmet pero walang motor eh.
Ayo.
Dadadive kami mamaya.
Go. So guys, andito na kami ngayon sa Kabayunan Falls! The best, sulit! Subscribe sa channel ko!
So, sa kinaupuan namin ngayon, may bayad na 200 pesos sa cottage. Pero sulit naman dahil sobrang ganda ng lugar talaga at hindi ka magsisisi.
So ngayon guys, ngayong umaga, anong oras na ngayon? 10 o'clock. So magpapahinga muna kami, nakabihis na rin kami, ready na kami ngayon sa swimming. Hello!
Okay yan, nakaboxer lang ako ah.
<laughs> Yan!
Ganda ka pre! Ganda! Para yan, oo! Tingin ka rito konti, tingin ka.
Yan, ganyan!
Yun, oh! Okay na, okay na, okay na.
Okay na.
So guys, ngayon, pauwi na kami ngayon. Ito, yay! So subscribe na lang kayo sa aking channel. Maraming salamat, thank you.
So guys, ito po yung mga sasakyan namin. Image 5 mo po muna. Sasakyan ni Tropang Pogi. Ayos pa?
Ayos, ayos!
Ayos, enjoy, enjoy.
Enjoy, enjoy!
Ano masasabi mo sa ating trip ngayon?
The best!
The best.
Putik na lang yan!
Oo.
Putik lang!
Putik lang yan.
Putik lang yan!
Wow. Eh!
Ay, oo, ganun. Pero ganda yung lasa.
Parehas na si baboy.
Parehas ng iba.
Ano yung best experience na puntahan natin sa araw na ito?
Best experience?
<laughs> Yun, dun sa
Best? Ewan ko kung best yun na.
mga motor.
<laughs> Plakda!
Worse and worse.
<laughs> Pero dami natutunan dahil pumakda.
Nag-enjoy ka ba, Len?
Yeah, lalo na sa falls.
<laughs> Bukod dun sa falls.
Kasama ko plumakda.
Yeah. <laughs>
<laughs> Ibang fall yun. <laughs>
Okay.
John John, nagugutom ka na ba? Gutom na gutom na. Ano ba ulam na ano na in-order natin dyan? Pork sisig mga pre. <laughs> Focus na focus. Ano in-order natin? Pork sisig. Nasaan nga pala tayo ngayon? Nasa ano, yung buhangin, kilometer 47. 37 lang pre. Gutom ka na pre. Gara.